Ang FA-50 Block 20 ay nangunguna sa lahi sa pagkuha ng hukbong panghimpapawid ng Pilipinas. Bakit nahaharap ang Hürjet ng Turkey sa mahirap na odds? Ang patuloy na paghahangad ng Philippine Air Force, PAF, ng karagdagang light combat aircraft ay humuhubog upang maging isang highly competitive na karera, kasama ang mga contenders na nag-aagawan upang makakuha ng mahalagang papel sa mga pagsisikap ng modernisasyon ng bansa. Sa gitna ng kompetisyong ito ay ang FA-50 Block 20 ng Korea Aerospace Industries, KAI, na kasalukuyang nangunguna sa pack, habang ang Thai Hürjet ng Turkey ay nahaharap sa mga makabuluhang hamon sa kabila ng pagpasok nito sa labanan. Nilinaw ang posisyon ni Hürjet. Ang mga nakaraang ulat ay lumikha ng ilang kalituhan tungkol sa papel ng Hürjet sa procurement program ng PAF, na may haka-haka na nag-uugnay nito sa proyektong Multirole Fighter, MRF. Gayunpaman, kinumpirma ng mga kamakailang update na ang Hürjet ng Thai ay inalok na partikular na makipagkumpetensya sa ilalim ng Additional FA-50 Acquisition Project bilang bahagi ng Re-Horizon 3 phase ng Revised AFP Modernization Program. Ang DND, Department of National Defense, ay nagpatibay na ang pagkuha na ito ay isang prioridad para sa FY 2025, na sumasalamin sa kagyat na pangangailangan na palakasin ang armada ng Philippine Air Force na may cost-effective ngunit may kakayahang sasakyang panghimpapawid. Ang KAI FA-50 Block 20 Advantage. Ang FA-50 Block 20 ng KAI ay nananatiling pinakamalakas na kandidato para sa ilang mapanghikayat na dahilan.
Subok na pagganap at umiiral na pagkatugma. Ang PAF ay nagpapatakbo na ng 12 KFA-50PH units, na napatunayang epektibo sa mga tungkulin sa pakikipaglaban at pagsasanay sa pagsasanay. Tinitiyak ng pagdaragdag ng FA-50 Block 20 ang pagkakapareho ng fleet, na nag-aalok ng tuloy-tuloy na pagsasama sa umiiral na infrastruktura. Ang pagpapanatili, pagsasanay, at suporta sa logistic ay magiging mas madali at matipid kumpara sa pagpapakilala ng isang ganap na bagong platform. Status na handa sa labanan at operasyon. Ang FA-50 ay isang subok na plataporma, na ginagamit hindi lamang ng Pilipinas kundi pati na rin ng iba pang hukbong panghimpapawid sa buong mundo. Sa kabilang banda, ang Thai Hürjet ay nananatili sa yugto ng pag-unlad at hindi pa pumapasok sa serbisyo sa pagpapatakbo, alinman sa Turkish Air Force o mga internasyonal na kliyente. Ang developmental gap na ito ay lumilikha ng mga kawalan ng katiyakan sa mga tuntunin ng pagiging handa at pangmatagalang pagiging maaasahan. Geopolitical at strategic factors. Higit pa sa mga teknikal na detalye, ang geopolitics ay gumaganap na ngayon ng mas mahalagang papel sa mga desisyon sa pagkuha ng Pilipinas. Ang hindi malinaw na paninindigan ng Turkey sa mga hindi pagkakaunawaan sa West Philippine Sea, WPS, ay nagdulot ng mga alalahanin sa loob ng DND. Habang patuloy na pinatitibay ng Pilipinas ang pakikipag-alyansa nito sa mga bansang tulad ng United States at South Korea, ang mga kasosyong hayagang sumusuporta sa pag-aangkin ng soberanya nito ay nakakakuha ng natural na kalamangan. Thai Hürjet, isang nangangako ngunit hindi napatunayang kakumpetensya. Ang Hürjet ay may potensyal bilang isang modernong light combat aircraft na nagtatampok ng mga advanced na avionics at mga kakayahan sa pagganap. Gayunpaman, ang kakulangan nito ng operational track record ay naglalagay nito sa isang disbentaha kumpara sa mga kakumpetensya tulad ng FA-50 Block 20.
Ipinahihiwatig ng mga mapagkukunan ng depensa na kahit na ang mga opisyal ng Turkey ay kinikilala ang hamon na ito sa kamakailang ADAS 2024 na Defense Expo, kung saan ang mga talakayan ay nagpapahiwatig ng kamalayan ng Turkey sa geopolitical at teknikal na mga limitasyon nito sa pag-secure ng mga deal sa Pilipinas. Higit pa rito, kailangan pa ring patunayan ng industriya ng depensa ng Türkiye ang kakayahan nitong maghatid ng pare-parehong pangmatagalang suporta para sa anumang na-export na sasakyang panghimpapawid, isang salik na lubos na nakakaimpluwensya sa mga desisyon sa pagkuha para sa mga platform na inaasahang gumana sa loob ng mga dekada. Iba pang contenders sa lahi. Habang nananatiling paborito ang FA-50 Block 20, pinananatiling bukas ng PAF ang mga opsyon nito sa pamamagitan ng pagsusuri sa mga alternatibong platform, kabilang ang HAL Tejas MK-1A, India, isang may kakayahang lightweight na manlalaban na nakakuha ng traksyon sa Timog Asya. Boeing Sub-T7 Red Hawk, US-Sweden, isang susunod na henerasyong advanced trainer na may potensyal na labanan. Leonardo M346FA, Italy, isang napatunayang trainer fighter aircraft na may multi-role focus. Ang mga sasakyang panghimpapawid na ito ay nagdadala ng mga natatanging tampok sa talahanayan ngunit nahaharap din sa mga hamon tulad ng gastos, mga timeline ng paghahatid, at pagiging tugma sa mga kasalukuyang sistema ng PAF. Mga estratehikong implikasyon para sa modernisasyon ng PAF. Ang Additional FA-50 na proyekto sa ilalim ng Re-Horizon 3 ay higit pa sa isang pagbili ng sasakyang panghimpapawid. Ito ay sumasalamin sa lumalaking diin ng Pilipinas sa paggawa ng makabago ng militar nito upang tumugon sa mga hamon sa seguridad sa rehiyon. Ang pagpili ng FA-50 Block 20 ay umaayon sa doktrina ng PAF ng pagpapanatili ng abot kaya ngunit may kakayahang fleet, pagbabalanse ng pagganap at pagiging epektibo sa gastos.